Pinagpipitagan ng Education Program Specialist 2 ng Alternative Learning System, Dr. Victoria M. De La Cruz, na siyang kumakatawan sa ating pansangay na tagapamanihala ng Sangay ng mga Paaralang Lungsod ng Lungsod Quezon, Binibining Carling S. Sevilla, CESO 5, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 358 batang lalaki at 293 batang babae na may kabuuang bilang na 651 mga batang magsisipagtapos sa Paaralang Elementarya ng San Agustin, taong panuruan 2024-2025. Kasiya-siya po nilang natupad ang lahat ng kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulong pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa lahat ng mga paaralang pang-elementarya ng Republika ng Pilipinas.